Maganda, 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 magandang gabi mga kahash. Dito na naman ang inyong lingkod, hashtag K C forty-seven Jack Hammer. Mga kahash, ngayong gabi may taong masaya at nanay na masaya. Kasi mga kahash, ngayong gabi eh bibigyan ko ng brand new na cellphone ng aking nanay. Kasi daw nakikigamit lang siya ng cellphone sa aking daddy na binigay ko din. At ngayon mga kahash is bibigyan natin ng sariling cellphone si mami. Oh. Ito po siya. Uh, Oppo eight, Oppo A thirty-seven mga kahash. Although hindi to kamahalan na cellphone, pero ang importante eh para kay nanay yan. May, ma- may magagamit siya sa kanyang pang-araw-araw. At higit sa lahat, makakapag-Facebook na daw siya mga kahash. Ah, hindi naman kasi sa ganda ng cellphone yan mga kahash. Ang importante, napasaya mo ang iyong magulang kahit sa anong paraan. Ano masasabi mo, mama?
Thank you, thank you, anak. May cellphone na ako, makaka, meron na ako ng pag Facebook, gagawa na ako ng Facebook kasi nakikigamit lang ako kay Daddy Roland. Kaya ngayon may Facebook, ay may cellphone na ako. Thank you, anak. Maraming maraming salamat sa iyo.
Masaya ka, mami?
Oo, masayang masaya ako. Thank you.
Sala- Salamat, Jackhammer!
Salamat, Jackhammer. Siya, o siya, o siya.
Yun. Mag-iiwan lang ako sa inyo ng konting salita. Ang mapasaya ang inyong magulang ay napakalaking bagay na. Kaya mga kahash, patuloy nyo pong pasayahin ang inyong mga magulang. Huwag nyo po silang bigyan ng sakit ng ulo. Kaya mga kahash, ingat-ingat lagi kayo dyan. God bless! Osya, osya, osya!